Hi guys, ayan, good morning po. Ayan kami ngayon, papunta kami yan sa Malo. Andiyan kami ngayon sa Malo. Papunta kami sa mga sityo ng ng mga katutubo sa Bilya, barangay ng Malo. So ayan guys, ah, ang mga kasama ko nandyan. Bali, anim kami. Anim kami dyan. At ayan na nga guys, um, mga kasama ko ay kumakain pa.
Maganda kakainan.
Ayan sila, kumakain. Ayan oh.
Kakain sila.
Ayan. Kita nyo naman yan guys. Magtiya yan, nagkakain.
Kami ngayon doon sa kwan. So sila guys, oh.
Yan, mga katutubo rin kami. Ayan. Ayan, ayan ang aking kumpare.
Ayan, yan, yan. Yan yung pinakamatinding umakyat ng bundok.
Tutulong kami sa
Mag-asawa sila.
Kumpare ko yan eh. Malupit yan.
Kumpare ko yan, pinakamagaling umakyat sa bundok yan.
Ito ang aso nila, oh.
Kaya nagatawa, naganganga kami.
Dito kami dadaan, dyan.
Yan ang maduno.
Yan kami guys dadaan.
Maghipo siya eh.
Pero may karsada dito.
At saka may aso din yan dyan guys, nag-aabang ng mga ano, food waste namin.
Hindi daw kami dyan dadaan dito guys.
So, ayan. Ayan yung aakyatin namin, yan. Yan. Diyan kami unang pupunta. Actually guys, bali tatlong baryo yung aming pupuntahan sa lugar na yan. Uh, medyo may kahirapan ng daan. Pero ayos lang.
Naku, hindi na matanggal yung ating GoPro guys.
Ayan.
Ayan.
Titistingin ko nga pala yung GoPro ko dyan guys sa tubig para in case na malaglag kung mababasa o hindi.
Tingnan nyo ang tubig kung gaano kalinaw.
Ayan, titistingin ko muna dyan. Ayan. Para kapag nalaglag siya, eh, alam ko kung mababasa o hindi.
Ganda yan.
Ayan na nga. Ang testing ko na. So, okay na. Okay na yung ano, GoPro natin.
Ahay, ara sila ho. Ara sila guys. Ay, si pare ko yan oh.
Kita nyo naman kung gaano kalinaw yung tubig na yan. Diyan ako nag-inom ng tubig. Hindi ko lang nakuha ng video guys. Ayun ang aking pinsan at saka yan yung aking kumare at pare. Ayun ang maduno nagkakain.
So, ayan. Abangan nyo guys, pupunta kami doon sa ng mga mangyan.
Ayun siya oh. Oh, diba?
Ayan, sige.
Videoan ko pati yung bato. Malalaki ang bato. Aha, eh, kawawa naman yung babae na yan nagkakain. Ayun na nga ako, papunta kami yan sa ano.
Unto, popular.
Ayan guys, kung mapapansin ninyo na pula ang aking ngipin, ay nagkakain kasi kami ng nganga.
Aba.
Ayan na, nagatawid na kami. Umpisa na yan.
Mas gusto na magmukbang kami ng
Nagatawid kami dyan.
Yan yung unang ilog naming tinatawid. Ayan. Sobrang lamig ng tubig. Mabugnaw ka bay? At ayan na nga, nan yan. Malapit na kaming umakyat sa unang akyatan namin. Actually, ang tawag dyan sa lugar na yan ay Lute. Sitio ng Lute. Ayan. Yan ang mga kasama ko. Ayan sila. Yan o, yan. Yan ang aming mga kasamahan. Oh, wow. Yan po ay ano lang yung bigay sa amin ng, kasi mayroon pong bigayan ng bigas. Guys, ayan o yung bahay na yan. So ayan, aahon pa kami dito. Ayan. Yan, kung gaano katarik yan guys. So, see you. Bye-bye. Pati anak kita. Ayan na sila. Ayan sila oh, nakatipad na kami oh. Yan, yan ang mga kasama namin. Yun, ang isa oh. Nakatawid na. Yan kami dumaan. Pa kami papunta. Nasa gitna kami ng bundok. Ahay. Ito guys, ang aming kasama. Struggle kami. Kami pumunta oh.
Ayan na. Okay. Maraming bahay. Uy, munting bahay. Kaya dito kami umahon. Guys, kasama ko. So, uh, sumusuporta sa mga viewers natin dyan. Yan, kasama. Yan ang kasama ko. Shout out sa inyo pala. Ito yung place pa ang aakyatin namin. Bali, may nakasalubong kaming D N R, hindi lang namin napicturan. Ayan. Tingnan nyo naman guys, nilalakaran namin. Yung inaahon namin. Ayan o. Ayan. Kita nyo yan kung gaano katarik. Dito pa ako sa baba niyan. Ayan. Sana, malagyan to ng kalsada guys. Para mas maalwan yung transportasyon. Ayan o, pataas na. Ay, pataas para pataas. So ayan. Okay. See you next vlog. Maraming maraming salamat. Abangan nyo yung aming pagbabalik sa aming sasakyan. So, bali papunta pa lang kami doon. Bali ilang oras na kami. Ilang oras namin nilalakad to. Ano na to. Umakyat kami kanina is nine. Ngayon po ay mag-aalas kwatro na. Alas kwatro ng hapon. Nok. So guys, so malayo pa rin yung mga katulad kong mga katutubo, malayo pa. Ayan guys, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta at uh, patuloy na nanonood ng ating ano. Kung umabot ka dito, please share and like. Please comment ka rin kung taga saan ka para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Ayan guys, So ayan. <clears throat> Naputol yung video ko. Hi. Ayan na. Naglalakad yung aking kasama. So ito yung kasugpon, dugpon, sugpon ng ating ano. Kadugsong ba? Kanang kadugsong ng ating video. Dugpon na. Kaya kapagod na rin. Mag alas kwatro na. Ayan. So, ayan yung kasama ko. Lalakad kami. Wala na yung mga kasama ko. Yung bali anim kami dito. Wala na. Ako na lang yung nabilin. Ayan, naglalakad pa rin. So ito ako. Naglalakad. Kay ano. Yun na sila. Yun na. Yun na ang kasama. Yun na sila. Yun na sa kabila. Ayan. Kawawa naman. Ayan. <clears throat> So malapit na kami sa ano ng mga katutubo. Katutubong mangyan. Ayan guys, tingnan niyo yung ano namin, kapaligiran. Puro malalaking kahoy. Ayan, puro baryo. Ayan, galing doon kami galing sa kabila ng bundok na yan. Yung bundok na yan, diyan kami galing. So, ito. Ah, uh, ito, daanan. Ayun, yung mga kasama natin, oh. Ayun. Ayun, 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 ayun. Ayan sila, oh. Ayan sila. Ayan, kita nyo. So, tatawid na naman tayo ng ilog. Ayan, tatawid na naman tayo. Okay kayo, tatawid na naman tayo dito sa ilog. Ayan, ilog na naman guys, paapat na ilog na to. Apat na ilog na to. Ayan oh. May, actually may tulay naman doon. Hindi namin nakita na may tulay pala. Kaya dito na kami dumaan sa ilog. <clears throat> Tulay oh. Ayan. Tulay. Pero mas maganda dumaan dito sa ilog. <clears throat> May tubig din galing sa taas. Tubig. Grabe. Grabe yung ahonin namin, oh.
Ayun na sila oh, sa taas. Ahon na naman tayo. Yan ay umaahon. Umaahon tayo. Pagod na. Pagod na mga kamangyan. Yun sila oh, sa taas. Kaya pala may tubig dyan sa taas. Galing sa taas. Mayroon pala dyan igiba, no? Yan. Diyan kami galing. Dun. Ayun ang ilog, oh. Sulit naman. Ayun. Sulit naman yung pagod. May bukal sa ibabaw ng bukid. Ito, oh, yung bukal. Ano yan? Yan, may binigay silang ganito. Star apple kung tawagin namin. Ay. Ayan na. Anong baryo to, te? Ha? Barangay ng, ah, sit, sityo ng Magod. Ito kami sa sityo ng Magod. Ayun. Ayan.
Sa taas, mayroon silang ano, flowing. May water sila dito. Kasama natin.
So, ayan guys. Akala ko kanina tapos na kami sa pag-ahon. Yung pala, akyat pa rin kami dito. Tingnan nyo. Ayan oh. May simbahan dito kahit nasa gitna ng bundok. Ito yung maganda talaga sa kanila. Simbahan. At saka guys, hahanga kayo, gitnang gitna na ng bundok. Mayroon pang motor. Ayan oh. Ang galing ng motor. Yan at.
Eh. Ha? Ano yan? Maganda ang kanilang simbahan. Basketballan talaga. Saan? Eskwelahan to.